forty.
Okay.
Tapos yung kibi mga ka-idol, yung Lonos Emperor,
Nag-aalmusal lolo ko.
four point six, eighty ang kilo, three hundred sixty-eight yung binta.
Kasi kanina, nung pag-open ko ng YouTube, inabangan ko lang po doon sa intro.
Tapos yung four point six lang, one twenty, seventy-two yung binta.
Kasi tulog pa si lolo nung pagising ko eh.
So, bali binta namin lahat mga ka-idol, four thousand six hundred ten.
Kaya ngayon nag-aalmusal siya. Tuwing nag-aalmusal po yan siya, pinapanood ko na siya ng ano para malibang.
So, ayan. Lolo Inday,
Para kahit hindi maganda yung gising niya, pag nakita niya yan si Lucky Young Boy Inday, tuwang-tuwa na yan ng lolo ko.
money money,
Idol.
Um, listen, listen carefully, okay?
bagong ligo, ang idol natin.
They mention your name.
Idol, maraming maraming salamat mga ka-idol. So, maraming maraming salamat mga ka-idol.
Ano sa tara, mga
So, ang idol lang mga ka-idol, muli po kami nagpapasalamat sa sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga video. So, ingat kayo sa mga ka-idol.
Maluluha-luha na yung lolo ko.
God bless.
Kanina pa yan eh. Kasi inulit-ulit ko na po yung video.
Maraming maraming salamat mga ka-idol.
Ano, makawil pa tayo bukas?
Inulit-ulit ko na sa kanya. Para marinig niya yung pangalan niya.
Bukas na naman?
Going where?
Ayan, mag-ready, mag-ready na ulit. Ha? Ayan, magandang magandang umaga mga ka-idol.
Oo, oo, oo.
So, may shoutout kami ngayon mga ka-idol.
Listen, listen carefully.
Shoutout pala kay Lolo Mike Basalis from, from Europe.
Huh?
And shoutout sa iyo, Lo.
Huh? Eh?
Maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta sa amin at palaging panonood ng aming video.
Ayan, maluha-luha yung lolo ko. Thank you so much po.
I-pray din namin, Lo, na sana gagaling kayo. Bigyan kayo ng magandang kalusugan ng ating Panginoon at matag mahabang buhay.
Maluha-luha na yung lolo ko.
Yan.
Oy. <laughs>
Salamat ulit, Lo, sa iyong pagsuporta.
Oh my God. Thank you so much.
Ayan, pasensya na rin, Lo, at matagal kami hindi nakapag-shoutout.
Oh my God. Oh, maluha-luha yung lolo ko sa tuwa.
Sana maintindihan nyo kami.
Oh, say, say thank you to them.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Maluha-luha yung lolo ko.
Mm.
He said, sorry because I requested, I think last month, I think last month, I requested to them to mention your name.
Awesome.
To mention your name. And he said, I'm sorry just because uh, maybe they don't have time to to mention your name, okay?
Mm.
But now, <laughs> are you happy?
Mm. Yes.
Ah, maluha-luha yung lolo ko. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you, Lucky Young Boy Inday. Oh my God, yung lolo ko. Oh. Tuwang-tuwa siya. Oh. Maluwa-luwa yung lolo ko. Naku, mamaya yan pagpunta dito ng anak niya. Kasi dumadalaw naman yung anak niya araw-araw. Naku, pagsisigawan niya yan. Malayo pa lang siguro yung anak niya. Sasabihin niya na, tatawagin niya na yan. Tatawagin niya yan. Tapos magyayabang yan siya. Tapos nung nakaraang araw yan guys, ma well, hindi pa nakakapasok dito yo sa bahay yung anak niya. Naku, sinabi niya na na ano, kagad na. Gusto kong pumunta ng Pilipinas para mamingwit doon. Ganyan yung lolo ko. <laughs> Okay, say thank you again.
Na? Say thank you again. No. Tumulo ng, tumulo na yung luha ng lolo ko.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Oy. <laughs>
Thank you, thank you.
Tumulo na yung lolo ng luha.
Thank you.
Tumulo na yung luha niya.
Thank you.
Inulit-ulit ko guys yung video sa last part kasi para si Lolo kasi mahina din yung pandinig ni Lolo para marinig niya, para maintindihan niya at marinig niya ng maayos. So inulit-ulit ko yung dulo. Salamat, pasensya na ha. Kasi talagang nangungulit ako. Nangungulit ako sa inyo. Pasensya na po. Maraming maraming. Kasi kaninang umaga pagising ko ng six o'clock, pagsilip ko sa YouTube, kasi nga tuwing gigising ako niyan, um, tinitingnan ko na kagad ang YouTube kasi kung ano yung maganda para kay Lolo na papanood. Kasi dyan lang talaga siya nalilibang eh. Kasi kung hindi siya manonood ng mga ganyan, maghapon po talaga yan yung yung nako-confuse siya eh, yung hindi niya alam yung gagawin niya, hindi, alam, hindi niya alam lahat, wala siyang alam. Tapos mangungulit siya hanggang sa hindi kami magkaintindihan minsan. Pero sa, sa, anyway, salamat guys ha. God bless you all. Te, uh, mag-iingat po kayo lagi, lalo na ang trabaho ninyo is sa dagat. So, mag-iingat po kayo lagi. Pag masama ang panahon, wag nang lumaot. Okay? Say thank you again.
Thank you, Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Thank you.
<laughs> Lumuha yung lolo ko talaga. Bye-bye. God bless.